So yung mga kalugit, ito na mga kalugit, oh. Ilagay natin sa payag natin, oh. Napakaganda siya. Hello mga kalugit! Ayan, yeah, Ginoo ko na stress. Duman ako. Si Panday. Ginoo ko, nagbalita na naman sa akin. May kulang na naman bilhin, strip light. Tapos yung counter ko, may something daw nga kulang. So dami pa akong kulang na bilhin. Ginoo ko, akala ko tapos na. Akala ko yung 100,000 okay na ngayon, dagdag na naman, na stress ako nga ano, eh, yung buta na irita gid ako mga kalugit. So dire naman ako mga kalugit sa City Hardware. Gisugo ako ni Panday. Magi ano, magi tagsina, magi bakal so saga, tara, dali dan mamili ta dire, tumugot, takan ako, gikapoy ako. Paan ako mga kalugit. Ginakulbaan naman ako sang presyo nga hindi ko man-an ko ano. Diyos ko, sweldo ko sa Facebook tama-tama lang palit ko dali doon. Kay Ate Pasis ka. Guwapa ah. Correct.
Followers.
Kaluyan mo sa Ginoo. Yung ang gwapa kay ako nga.
Uy, gwapa jud ba yan na siya?
Para na.
Miss Ingrown in Davao City.
Correct.
Ay,
Oo. Oo. Paghayanay ka mo oh. Oo, di ba?
Ako nagako ang ugangan, sir. Ah, makaingon lagi lami ah jud oy mo.
Lami no lugi.
Ingrown.
Tawagin mo ugangan na ako diri sa City Hardware lugiton ta iyang airlat.
<laughs> Pero actually sir, okay, joke na kayo ni 135.
O gani.
Ah, lang.
Ah, iba siya oh. Ah, sayo. Ay, okay ra oy.
Di ba mas
Ash blonde.
Ano yung step tip po? Ato sukato ng mga sila.
O sige, bi. Hilaon ta. <laughs> Ay, mga kalugit, na stress ako mga kalugit. Grabe ka gasto mga kalugit. Basta ko tayo. What sa may half million na nagasto ko dai. Oo, half million.
Balik man na yan ha. Triple pa man yan.
Taxi na. Ano so ayan, tingin-tingin ako dito, baka may bibilhin na naman, 'di ba? Ito ang walang pera na maraming hanap-hanapin. Ginoo ko na stress na gid ang akon nga airlat, guys. Gabi naman gali. Pila na siya?
599.
Ay, Ginoo ko. So maghanap-hanap muna tayo dito.
Oo, na isa na lang na chandelier.
Isa na lang gani.
Mahal naman ng 11,000.
Amo gani ile. Dito oh.
Barato, barato.
Iba-iba man di ang barato lang din, ang simple lang ba, temporary lang.
Itong simple.
Kung sa sagdan ko ganyan.
Katanya sir, ikuan sir. Ito sir, oh, 5,000 lang. Ano?
Ate Labo, papasok agad yung customer sa atin pag ganyan yung chandelier.
Ano na eh. Kaya man na. Bilhin.
Yan yung 49,000.
Pila?
Ay. 50,000.
Ang imbis nga ang palit ang among plano nga nasa lista wala dira ang sa pili. Ha?
Asa na to man? Asa na to pa? Asa na to? Asa na to?
So na-stress. Area namin. Encantadia. Oh! Alam, may mga vacuum di ay sila, oh.
Ben, kailangan ako yung mga kuan. Kahanas.
Power Ranger. Hi.
Ay, yeah. Trust.
Isa kayo. So, ayan.
Ano ito akong pila
Saan inyo?
Baka ma-virginize ka dyan.
Saan ang bahay niyo, ha? Ha? Wala kayong hiya? Niloko niyo ako. So, yung mga kalugit, ito na mga kalugit, oh. Ilagay natin sa payag natin, oh. Napakaganda siya, oh. Perfect kayo siya. Okay na okay, no? Di ba? Ganda siya. Ah, di ba? Okay na siya. Ayan, try. Dali naman na siya itao diretso, no?
Pa-shoutout mga kalugit.
Oo.
Siya si Mario.
Si Mario, si Mario.
Sino pangalan niya?
Si Mario.
Mario. Bata ni Maria.
Oh, nagaling siya. Kuan ko nag-andam lang ko niya. Abot tulay
Ha? Okay na. Naayon na.
Wala na usab og kuan pintor.
Wala na, oy. Hi po.
Mr. Kalugit. Hi, Mr. Kalugit.
Hello. Bigay na tayo?
Hindi ah.
<laughs>